So, what's up mga karusi? To this video is nandito ako ngayon sa bayan ng Cabagan, Isabela. Kasi may kukunin akong motor na Titan two fifty. So, syempre nandito na rin ako. Ipapakita ko sa inyo yung mga model na available dito sa Rusi Cabagan Outlet. Saka ilagay ko yung contact number nila para kung taga Cabagan kayo, pwede nyo silang i-contact para makabil kayo ng mga units dito sa Cabagan. So yun mga karusi, meron din sila ditong Rusi Motorcycle Back to School promo. Pareho lang, pareho lang din dun sa Rusi Tuguegarao branch. Kasi kung ano yung promo ng Rusi, lahat po ng branch ng Rusi ay ganun din mga karusi. Meron din silang ano dito, Bodega sale. four thousand lang mga karusi. Meron ding no down payment or layaway plan. So yun, four hundred lang yung semi-monthly nila mga karusi. So yun mga karusi, meron din silang hiring dito. Yun mga karusi. Sa mga gusto rin mag-apply ng work dito sa Rusi Cabagan, so i-contact nyo lang din sila. So dito tayo sa mga unit nila mga karusi. So yun mga karusi, dito tayo sa repo units nila. Meron silang available dito na S C one two five Passion na yellow mga karusi, oh, maganda pa. Saka meron din silang Titan, eh, parang dito rin po mga karusi, baka service na yun. So meron din silang available na K R Y two hundred na repo dito mga karusi. Sa price list pala mga karusi, contact nyo lang sila mga karusi. Meron din silang avail-, available dito na S C one two five Royal. Ito lang yung ano niya mga karusi, konting basag lang. Saka dito banda naman mga karusi, ito yung mga brand new units nila mga karusi. Meron silang M T one two five Surf, meron ding D L one two five na Delta. So meron ding S C one two five Passion, meron din silang ano mga karusi, S C one two five Flare. So maraming kulay itong mga motor na available nila dito mga karusi. So, so ito pala yung presyo ng ating M T one two five Surf mga karusi. So dito tayo sa Delta. So itong D L one ten Delta, ito po yung price list niya mga karusi. Siyempre mga karusi, meron din silang available dito na D C Macho one two five, one fifty at saka one seven five mga karusi. So, ito pala yung presyo ng ano nila, D C one two five Macho. No down payment to mga karusi. Kaya habang naka-promo pa tayo ng no down payment, avail na kayo dito sa Rusi Cabagan. So meron din tayong Classic two fifty F I dito mga karusi. So sa nagtatanong ng price, ito po yung ano niya. Down payment niya mga karusi is seven thousand lang mga karusi. Sa three years mo, monthly is three thousand eight hundred ninety. Sa two years, five thousand two hundred ten. Sa one year, nine thousand five hundred sixty-five. May rebate pa po yan na three hundred mga karusi. Tsaka yung cash pala nito mga karusi is ninety-six thousand lang to mga karusi. May two fifty F I ka na mga karusi. So ito po yung kanilang available na K R Y to one fifty. May kulay green, may kulay blue. So yung cash price pala nito mga karusi is sixty-nine thousand mga karusi. So dito tayo sa likod, oh. Marami silang available na mga T C dito mga karusi. So meron din silang available dito na Titan two fifty F I na kulay blue. Yung black nila, kinuha kasi natin mga karusi kasi may client tayo dun sa Tuguegarao. So ito, meron silang Maraming S C one two five Flare. Silang mga fashion dito mga karusi. Sa mga mag naghahanap ng mga scooter na repo mga karusi, so na marami sila dito. Pwede ito pang bundle mga karusi, oh. Marami silang available dito. Isang motor mo pwedeng dalawa paglabas mga karusi. Yan. So marami pa pala silang available units dun sa taas mga karusi, oh. Kaya i-contact nyo lang sila dito sa Rusi Cabagan. Ilalagay ko yung contact number nila at saka yung address nila dito sa Cabagan or dito sa dulo ng aking video mga karusi. So thank you.